Hello po mga bro, mga sis, yan, nandito pa rin po ako ngayon sa San Juan, sa may parte po ito ng La Union. Habang hindi pa po kami nag-out ay naglalakad-lakad muna po ako dito sa may labas naman ng resorts po ito. Ayan po. Napakarami pong mga resorts dito, tabi-tabi din. Ayan, dito po mga bro, mga sis, ayan po. Ayan, napakaganda po. Sa may banda po nito, itong kabila dito ay karagatan na po. Ayan. Nandito po tayo sa may kalsada naman banda. Ayan po, may mga magandang tanawin. May bundok. Naglalakad-lakad po ako. Ayan. May mga kambing, oh, mga bro, mga sis, oh, kasalubong natin. Ayan po. Ayan. Pamaya-maya po ay uuwi na ako dun uli sa amin po tinutuluyan. Nandito po ako ngayon sa may labas. Ayan mga bro, mga sis, ayan po. Ayan. Pamaya-maya po siguro mga alas 12, mag-out na daw po kami. Tapos namin mag lunch time. Pagkatapos po kumain ng tanghalian. Yan po. Dito po banda sa may anong pong ito. Unahan ko pong ito ay karagatan na po yan mga bro, mga sis. Pag pumunta po kayo dyan, karagatan na. Marami na po mga resorts dyan banda. Ayan, may dalawang kambing pa dito sa may kalsada. Ayan, mainit na po. Bali, pupunta na po ako sa aming tinutuluyang transit. O, sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po muna muli ang aking isi-share at mabahagi. Sa nadaan po pala dyan sa aming channel, paki-subscribe, like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang mga susunod pang video. God bless po sa inyong lahat at salamat po sa walang sawang suporta po niyo sa aming Sis LIZA. Thank you po.